I hear footprints. Hello?
Mysterious Crying Baby. Ang videong ito ay mula sa TikTok na nagpapakita ng lalaking nagtatrabaho ng night shift sa isang public venue. Nang sa paglilibot nito ay makakarinig siya ng batang umiiyak.
Completamente solo y... Güey, ¿qué pedo? No mames. No mames, y justamente en el baño de... Eh, ¿quién está ahí? Ay, no, no mames. Eh, ¿quién está ahí? ¿Qué pedo?
Isang malalakas na iyak ang nagmumula sa paligid ang naririnig nito. Tila ba boses ito ng isang baby na nag-i-echo sa loob ng bathroom.
¿Qué pedo?
May mga nagsasabing maaaring totoo itong bata na na-stuck sa loob ng pipe. Ang iba naman ay skeptic at hindi naniniwala dahil baka recording lamang ito. Magpagayon pa man ay isa pang video ang naka-record ng parehong pangyayari. Pero sa pagkakataong ito ay sa loob na ito mismo ng bahay.
May mga nagsasabing maaaring kagagawan nito ng isang bad entity na ginagaya ang boses ng sanggol upang palapitin ang mga taong paglalaruan o bibiktimahin ito. Pero ano sa tingin mo, kamulti? Multo kaya ito? Tiyanak? O sadyang gawa-gawa lamang? Ano sa palagay mo? Knock knock, who's there? Ang babaeng si Lisa ay nagmamayari ng isang van na ginagamit nito sa pagta-travel sa North America. Kinukunan niya ang mga ito upang i-post sa YouTube channel niya. Nagpapakita ito ng mga vlog patungkol sa iba't ibang lugar na napupuntahan niya. Pero sa particular na video ito na naipost niya noong two thousand twenty-two ay talagang creepy. Habang mahimbing siyang natutulog sa loob ng van ay nagising ito sa mga katok mula sa labas. Alas kwatro na ito ng madaling araw kaya walang tao sa paligid. Ayon sa kanya ay pabalik-balik ang mga katok to the point na nanginginig na ito sa takot. Ilang segundo nang mawala ito at di nga nagtagal ay muli na naman itong bumalik. Muli na naman siya nakarinig ng mga yapak na papalapit sa kanya. Dito na nga siya nagpasyang i-record ang mga pangyayari.
Somebody's back here again. I hear footprints. Hello? How can I help you? It's four thirty in the morning. I don't feel safe. Who are you?
Nang tanungin niya kung sino ito, wala siyang sagot na narinig. Kaya naman marahan siyang pumunta sa harap ng van upang tingnan ito. Dito niya nakita ang mga ilaw ng sasakyan. Umatras din ang sasakyan at ilang minuto pa ay muli na namang nakarinig ng mga footstep. Si Lisa na patungo sa kanya.
I hear footprints. Hear that? Yeah, somebody was just here again, three times now. The third time I looked out, they were walking on foot. I seen them walking and they hid behind the, the uh, tree there. And then they went to um, a car, the same car that was here earlier. Well, that was back, and then it backed away and left again. Three times in one night. This time, um, they didn't knock, though. They were just walking around. I could hear them walking around the van.
Nang sumapit ang umaga ay lumabas na si Lisa upang tingnan ang paligid. At dito na nga nakita niya ang mga footsteps sa paligid ng van.
So I come out this morning and you can see footprints. Look at this one. This is mine. I'll show you. There's mine. See? They were actually, there's some more.
They came here, they were standing here, as you can see.
Ayon pa rito ay maaaring gusto lamang kunin ng mga lalaki ang gamit sa loob. Pero ang tanong ay bakit muling bumalik ang lalaki ng ilang beses matapos niyang marinig na may tao pala sa loob. Worst case scenario ay maaaring may balak itong iba. Halimaw sa park. Sa videong ito, isang ama ang dinala ang mga anak nito sa isang parke dis oras ng gabi upang mamasyal. Pinaniniwalaang ang parke ang pinuntahan nila ay super haunted. May mga sabi-sabing libingan ito ng mga Native American. May abandoned shelter din na makikita sa parke na pinaniniwalaang nagamit ng mga kulto sa mga ritual nila. Habang naglalakad na nga sila sa kadiliman ay gusto nang umuwi ng mga bata dahil may nararamdaman silang kakaiba. Well, hindi nga sila nagkamali dahil habang iniilawan nila ang mga puno ay may makikita silang kakaiba na nagmamasid pala sa kanila.
All right, come on.
What is that?
What's what? Come on.
What is that?
What is what?
Right there.
Candles? Come here. Let's check it out. No bullshit. Come on. Come on down here with me. Come here. Guys, come here. Guys, check it out. Come here. Come down here with me right now. Guys, seriously. Guys, come here now. Here with me. We're going to follow this trail. Hold on. Look where the trail. Come here now. Come right now. Come here. There's a blood trail and a t-shirt. There's a bloody t-shirt.
Dad.
Whoa, whoa, wait a minute.
No, no! There's someone behind the tree!
Where? Where?
Right there! Behind the tree!
What tree?
That one!
Which one?
That one!
Where?
Right there! Yeah!
Which one? Here?
What do you think we're talking about? There he is. Yeah, go over.
Where?
Oh my gosh. This is a prank, I don't.
Go, go. I just saw him. Go. Don't fall. Don't fall up the stairs. Oh, shit. Get your flashlight. Hurry. He had a white face. He had a totally white face.
Really?
He had a totally white face. I thought you guys were kidding. Don't fall. Don't fall. Don't fall. Oh my gosh. You weren't kidding.
You did this one us there.
No.
Biglang may nakita ang mga bata sa likod ng puno. Maputi ang mukha nito na nagtatago sa likod ng puno habang pinagmamasdan sila. Marahil ay naghihintay ito ng tamang tiyempo na may maligaw sa kanila sa kinaglalagyan nito. Sa kabutihang palad ay nakatakbo sila at nakalayo sa nilalang. Naniniwala ang iba na isa itong halimaw. Ang iba naman ay nagsasabing baka miyembro ito ng kulto na gustong tangayin ang isa sa mga bata. Either way, ano ang nasa isipan ng ama nila at dinala sila sa parking ito nis oras ng gabi.
Go. Go. I just saw him. Go. Don't fall. Don't fall up the stairs. Oh shit. Get your flashlight.
A sudden attack. Ang videong ito ay nakunan sa kabundukan somewhere in Canada. Nilagay ng bata ang kamera sa ibaba upang matutukan ang pagbaba nito gamit ang bisikleta sa bundok. Nang nasa baba na siya ay agad niyang hinawakan ang preno at muli siyang bumalik paakyat ng bundok nang sa hindi nito inaasahan na isang oso pala ang patungo sa kanya.
Hey, hey. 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 Hey.
Hindi nagpatinag ang bata ay binuhat nito ang bisikleta upang magmukhang mas malaki siya kaysa sa oso.
Pero di rin nagtagal ay umalis din ito. Dito na nang madaling kunin ng bata ang cellphone niya upang makaalis.
Umatras ang oso na sanhi ng pagtama nito sa kamera. Tumayo ito ng ilang minuto. The Shadow Person. Ang kakaibang imaheng ito ay nakunan din sa nagyayelong paligid somewhere in Canada. Ayon sa litratong ito ay kumukuha sila ng picture sa paligid ng out of nowhere ay isang imahe ang lumitaw.
Isang dark shadowy figure ang nakunan nila na nakatayo sa niebe. Ayon pa sa kanila ay walang ibang tao sa paligid at malabong may ibang naroroon. Dahil sa imaheng ito ay agad na umalis ang mga ito sa lugar sa sobrang takot at pangamba. Walang kasagutan ang mga nakapanood nito maging ang lalaking mismong nakakapture ng imahe. Ayon sa kanila ay maaaring paranormal entity ito. Kaya naman nanatili na lamang itong misteryoso. Well, ikaw kamulti, baka alam mo kung ano ang imaheng ito. Ang dilubyo. Ito ay nangyari sa Marshall Island, Oceania, somewhere in America, kung saan isang napakalakas na rumaragas ang tubig ang pumasok. Buksan mo, buddy. Ang lalaking ito ay naglilibot sa U K gamit ang van nito upang mag-camping. Sa videong ito ay nagpasya siyang tumigil sa isang highway upang magpalipas ng gabi. Dahil sa hindi pwedeng mag-parking sa gilid ng highway, ay nagkunwari na lamang itong may ginagawa upang hindi mahalata. Sumapit na nga ang gabi at pumasok na siya sa loob. Maingat ito sa mga bawat galaw niya upang hindi mahalata. Pasado nine P M nang pinatay na nga nito ang ilaw upang matulog. Sa una ay okay pa ang paligid hanggang sa sumapit ang alas dos ng madaling araw nang ito ang mangyari.
I just heard something outside. Okay, I think they've gone. It, they, they literally tried to get in the van. It wasn't just a knocking, they were trying the handle.
Nagising ito nang marinig niyang may gustong buksan ang pintuan nito upang makapasok sa loob ng van. Kumalma lamang siya habang pinakikinggan nito. Sa kabutihang palad ay umalis din naman ito. Wala rin masamang nangyari sa kanya. At nang sumapit na nga ang umaga ay muli siyang nagpatuloy sa pagmamaneho patungo sa next destination nito.
Ito pa ang video ng lalaking nag-solo camping, pero kakaiba ang isang ito.
For now, unfortunately, this is the closest that we can get to the woods. We can't take the van any further, but I will be going in there on
Dahil sa hindi siya makapasok gamit ang van nito ay nagpasya na lamang siyang maglakad. Napadaan ito sa isang matandang simbahan at sementeryo. Tumigil siya sa kakahuyan upang magluto nang biglang ito ang mangyari.
I didn't really think this through. I should have got a saucepan with a lid.
Hindi nito napansin ang puting imahe na dumaan sa gilid nito. Dito na siya nakarinig ng mga ingay sa paligid at nang tinitignan niya kung saan ito nagmumula ay may nakita itong orb.
I've come up to that bit where the light was just shining. But he's moved. I'm gonna have to go and check that out. Oh.
Nakita mo rin ba pagmasdan mong maigi?
He's moved. I'm gonna have to go and check that out.
Lingid sa kaalaman niya ay hindi lang ito ang makukunan niya dahil habang patuloy siya naglalakad sa madilim na sulok ay ito ang makikita niya.
I swear I keep seeing someone. Hold on. There's no one there. I swear there was. I think, to be honest with you. What the hell is a person? I'm not even joking. What the f? I can't see anything. Oh, what was that?
Naniniwalang lalaking tao ang nakita niya dahil lumingon pa ito sa kanya. Pero ayon sa ibang mga viewers na nakapanood nito ay maaaring isa itong paranormal entity given na nasa libingan siya. May mga nagsasabi ring maaaring manikin lamang ito. May mga tao ring hindi naniniwala rito at sinasabing gawa-gawa lamang ito. Pero ikaw, kamulti, ano sa palagay mo? By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.